Oy, nandiyan na pala kayo. Ay, magandang magandang hapon ho sa inyo lahat. Aba, ako na naman ho ito. Wala naman ng iba. Eh, sino ba nagba-vlog na kaalakan sa buong Pilipinas? Ahem, ahem. Wala ho iba. Nag-iisa. Ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Eh ba, wala ho iba kundi si Mr. Lance. Eh, eto, umiinom-inom ako. Wala akong magawa ho ngayong hapon eh. Oh, eh, minom na lang ho tayo ng Red Horse. Ayan, shout out po sa lahat ng aking mga followers ha. Shout out po sa inyo. Salamat po sa panonood ha. Yung mga tumatangkilik ko dyan, walang sawa. At yung mga baguhan ha, kung saan nyo napanood, baka pwede paki-comment-comment naman kung saan lugar ho kayo ha, nakakarating aking vlog. Kung saan ho, nakakarating ha. At saka ho, follow and share lang. Kapag okay, pinalo and share nyo. Ito paparapol ko this month. June! Sa June ho, sa June. Ito pinapamigay ni Mr. Lance. Ito. Ito, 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 ito. Ayan. Itong mojito. GSM Blue Mojito. Ayan ho, ha? Libre ho yan. Pasok lang kayo sa Dennis Castillo Salazar. Yan. Sa lahat ng nakita nyo content ko, share-share nyo lang. O follow ho kayo sa akin. Sama ko kayo sa raffle. Okay? Ayan. Eh, minom ako. Wala akong magawa eh. Wala lang ako pulutan. Pasensya na ho kayo. Ha? Ayan, okay? Ayan. Kumusta ho ba? Ano bang balita ho sa inyo? Ayan. Ano bang huli nyo napanood sa aking vlog? Ayan. Alam nyo itong Red Horse, ano? Nakita ko lang ho ito. Ito aking Chuckie, hindi to. Ginagamit ko kasi ito sa pagtitimpla rin ng mga alak. Paghaluin kaya ho natin itong Red Horse, naisip ko lang ho ngayon ha. Itong Red Horse ho na iniinom ko, tsaka haluan ho kaya natin ng Chuckie na chocolate. Combine ho kaya? Ano sa tingin nyo? Comment nga ho kayo. Ayan, mga kamista na, yung mga nanonood, comment ho kayo. Pero sige, at least andito na ho tayo. Andito na tayo. Ito, subukan natin ha. Shake nga ho. Shake ho. Teka. Shake natin ha. Sige, subukan nga ho natin. Wala man tayong magawa eh. Try nga ho natin ito paghaluin. Teka. Buksan na ho natin. Buo ito eh. Ayan. Kasi may mimix ako, kaya meron ako dito. Ay, minom ako. Subukan nga natin ha. Okay, ganito ha mga ka-Mr. Lance. Uminom tayo Red Horse eh. Edi, try lang ho natin paghaluin yung Red Horse at saka ho tong Chuckie ha. Try lang ho natin ha. Sige, okay. Hindi na ho natin jijigirin ha. Didiretso na ho natin dito. Ha? Diretso na natin. Ayan. Dahan-dahan. Tingnan nga natin. <laughs> Ayan. Kaya konti pa, konti pa. Okay, ayan. Tingnan lang ho natin, natakpan lang ho natin. Ayan. <laughs> Okay. Haluin natin, haluin. Ayan, haluin, haluin. Wow! Ano kaya lasa ng Red Horse at saka ho ng Chuckie? Ayan. Tikman nga ho natin. Ayan ang itsura, oh. Ayan.
Ah, lasa hong Chuckie, lasang Red Horse. Ito ho. Oo. Lasa ho sa Chuckie, lasang Red Horse. Pareho siya. Hindi ho na overpower na ito ang Red Horse. Oh. May lasa ho siya pareho. Yun ho, ang pag pala ang combination ng Red Horse at saka ho Chuckie, eh no, ito pala kalalabasan. Lasang Red Horse, lasang Chuckie, o lasang chocolate. Oo. Kasi ang Chuckie o chocolate. Oh. Isa pa nga ho. Yan. Kaya alam mo, parang kung ano pala lasa nito. Parang nakakaumay. Pag pala nilunok niya, nakakaumay ho siya. Ay do. Parang may sabit, may umay factor ho pala siya pag pala pinagsama niyo yung Red Horse at saka ho yung Chuckie. Ayun. Okay, yun ho ang lasa oh. Last na ho. No, ganun niya ho lasa. May ano, parang may umay factor ho siya. Oho, yun. Yan. Eh, try nyo ah. Ay, baka sa inyo ba wala ho pa ho nag-try nito, Red Horse and Chuckie. Yung ganito ho. Eh baka ho kayo na-try nyo, eh, comment down below ho ah. Para malaman ko din ho kung ano ang naging tama nyo, ano ba naging lasa, naubos nyo ba iniinom nyo. Okay? Ayan, ano ho nga, parang may umay factor, oho. Bahala no kayo. Try nyo, try nyo, try nyo. Ayan. Sinubukan lang ko ni Mr. Lance kasi wala lang ho tayong magawa. Eh sabi ko naman ho sa inyo, dito sa kay Mr. Lance, lahat ho ng bagay, ating susubukan. Tatry ho natin dito lahat. Kung ano yung mga combination ho ng alak, kung ano yung mga mixing ng alak, lahat ho yan. Kaya kung meron ho kayong gusto, gusto, gusto ha, ay i-comment nyo lang ho dyan at gagawin ho natin. At titimplahin natin, iinumin natin. Ano ho? Okay, follow and share ho. Ito pinamimigay ni Mr. Lance. Ayan, ito. Month of June. Libre ho yan. Ha? GSM Blue Mojito. Okay? Ako ang pambansang bartender ho ng Naspi. Walang iba kundi si Mr. Lance. Chuckie and Red Horse. Tingnan pa rin, sayang.